Hello everyone! Welcome to Hula Juan. Ang reading ito ay para sa sign of Virgo for June 2024. So unahin natin ang general forecast, so susundan ng career or money, and then relationships. Okay, so welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Ang goal ng channel na ito ay magbigay ng gabay using light from above with loving intentions para may positive energies ang lahat. So nahuli po ako sa reading na to because I'm very busy. So napapansin niyo wala ako sa usual na setup. Okay? So simulan na natin, Virgos. So, okay. You have the Four of Cups. This is telling me na you are, parang ka nagtatampo. Meron ka bang pinagtatampuhan? Is there something na parang gusto mo sana your way? Ayaw mong makinig ba sa ibang tao? Or maybe there are some help na dumarating pero hindi mo siya pinapansin or tingin mo hindi siya tama and tingin mo yung iyong idea ang mas tama. But ang kailangan mong malaman dito is yung person na to or yung people around you, they actually mean well para sa'yo. Gusto lang nila yung best para sa'yo. Okay? So in the past is that you have the Hermit in reverse. You actually know naman kung ano yung gusto mo. Alright? But at the same time, may mga doubts ka pa din, pero somehow, alam mo, parang nagtatalo siya. Nagtatalo siya. For the month of June 2024, you have the Ten of Wands. And this is telling me na ang dami mong kailangan gawin, ang dami mong kailangan tapusin, ang dami mong kailangan na, kumbaga responsibilities. Napakadami, no? Ang advice sa'yo is to, whatever it is daw, na kung ano ang iyong gustong mangyari, ganyan, is huwag ka nang maghintay. I mean, <laughs> huwag mo nang hintayin yung gusto mong mangyari. How do I explain this better? Kumbaga, wag kang na nang naiinip kasi naiinip ka eh. May mga gusto kang mangyari, but at the same time, naiinip ka na. So, pwede mo namang hintayin siya pero wag mo na siyang isipin ng isipin. Kumbaga, wag yun yung focus mo. So, kung kaya mo daw yun gawin, you can plan things better. You can make your own system. You can make your own, pwede kang gumawa ng sarili mong mga tawag dito, anong tawag sa ganun? Pag-iisipan mo yung gusto mong mangyari in the future. Mas magiging malinaw yun para sa'yo kasi hindi ka na nababother ng kung ano yung gusto mong mangyari na inip na inip ka. So, tanggalin mo yung pagkainip na part and just focus on planning for yourself. Okay? So, sundan natin ang career. Okay, so kung nakatulong sa inyo ang reading na ito, please subscribe, hit the like button if you are on YouTube, like and follow pag kayo ay nasa Facebook. Huwag niyo po kalimutan na i-share ito sa mga kakilala niyo na kailangan ng reading. May liit na bagay lang po ito to support this channel para blessings lang ang umiikot sa ating community. Okay? So, career and money. You have the Four of Swords in reverse. This is telling me na somehow, meron ka bang, kumbaga somehow, hindi naman na ikaw sobrang na, hindi naman sa hindi attached, but then, hindi ka din naman sobrang napapressure sa work mo when it comes to, kumbaga alam mo naman na hindi lang naman yun ang iyong magiging option, meron ka pa ding, alam mo sa sarili mo that you can do some other things. So yun yung sinasabi sa akin. Okay? So you have the Seven of Cups in the past. This is telling me na parang siguro napakadami mong naging gusto at gusto mong i-achieve sa sarili mo. But of course, syempre, alam natin na hindi naman yun masyadong naging effective for you. So, yun ang nakikita ko rito, no, sa past mo. You have the Sun in reverse in June 2024. This is telling me na somehow, hindi ka ba masaya sa ginagawa mo? Hindi ka ba natutuwa sa iyong mga pinagagagawa? Or maybe it's just that hindi ka lang masaya doon sa environment na kung nasaan ka when it comes to making money or when it comes to your work. Okay? So, there are things na nararamdaman ko dito. There are things na may pagkatampo or may pagkatampo or merong, how do I make this clear? May nafe-feel kasi ako na parang may tampo na part na parang, hey nako, kasi ganito sila, alam mo yun, may mga reklamo-reklamo, ganyan. But then, hindi siya nagiging nakakatulong sa'yo because you are sending out negative energies. Yun yung nafe-feel ko dito. Kasi parang nakikita ko na sana na parang kung bakit hindi ka masyadong masaya, ganyan. But then at the same time, meron akong feeling na Na parang may tampo ka eh. Parang kumbaga minsan may nasasabi ka din na hindi maganda. So, yun yung mga nakikita ko rito, no? So, ang advice sa inyo is a judgment card. Okay? The judgment card is telling me na parang hayaan mo na lang. Wag ka nang masyadong nagpapaka tawag dito, kumbaga wag ka na masyadong magdaldal, wag ka na masyadong chumismis, hayaan mo na lang, wag ka na magbitaw ng masasakit na salita, wag ka na rin mag-isip ng mga kung anong hindi maganda. Yun yung nakikita ko rito, guys. Okay? So, you have the Eight of Cups as your potential energy. So, nakikita ko sa inyo na parang pagkatanggalin mo naman yung mga part na yon na parang negativity, no? Kung ikaw yung naglalabas nun, kasi it's a reverse eh. So parang ang dating sa akin nito, parang lahat aayon din naman siya. Kumbaga mag-aayos din siya na mag-isa. Yun na lang. Kumbaga, wag mo na masyadong i-control kung ano yung merong nangyayari or kung ano yung gusto mong mangyari. Huwag mo na masyadong i-control, okay? So, yun yung dating nito sa akin. Alright, so, punta na tayo sa relationships. Relationships doesn't have to be jowa lang. It can be your friends, family, coworkers. Okay? So, meron po tayong 2024 forecast for your sign. Kung hindi nyo pa yun papanood, just go to my videos and pwede nyo pong i-review yun. Alright? Okay. Okay. Okay, when it comes to your love life or relationships, meron ditong mga energies na somehow telling me na hindi ba ito yung, kumbaga meron kang gusto eh, meron kang, kumbaga malakas din ang connections mo when it comes to your relationships. Especially ngayon, there is a big change na pwede mong magawa. Okay, let me see. Because you have the Four of Swords, you have the Queen Cups, you have the High Priestess, you have the Devil in reverse, which is, mamaya i-explain ko sa inyo. You also have the Queen of Swords as your potential, tawag dito, potential na outcome, alright? So, Four of Swords, this is telling me na parang minsan may mga nanggugulo sa'yo or minsan nahihirapan kang tawag dito, nahihirapan kang mag-pay attention to other things, or minsan naguguluhan ka, nahihirapan ka mag-pay attention, or somehow you are just not doing anything when it comes to your relationship, okay? In the past naman, you tried to be the Queen of Cups. You have this card in dati, no, parang you're trying to be more loving, ganyan. Pero ngayon siguro, ang daming, yung energy nyo parang bagsak taas, ano eh, o nagpapalit-palit yung energy ninyo eh. So, baka mabilisan kayong magpalit ng isip, baka mabilisan kayong magpalit ng baka moody, ganyan. So, baka madami kayo masyadong, kumbaga yung focus nawawala eh. You have the High Priestess. This is telling me na magkakaroon ka din naman ng ideas and magkakaroon ka ng mga bagay na na ma-realize mo kung alin yung magiging tama for your relationships. Okay? I think madami sa inyo kasi our question is, kina-question mo yung sarili mo kung paano ka ba sa ibang tao, anong tingin ng ibang tao sa'yo, yung ganyan, yung parang nasaan ka ba? Yun yung in a bigger, tawag dito, sa mas malaking picture, the bigger picture ng relationships mo in general. Ang advice sa inyo is itong reverse card na to. Ibig sabihin na nito, ang advice sa inyo is to refrain, stop from doing or anything na thinking, sabihin na parang hindi maganda. Kung meron kang mga negative na mga thoughts sa mga sinasabi mo, sa mga taong mahal mo and cares for you, tanggalin mo na yon, okay? Because pag nawawala yon, nagiging Queen of Swords yung iyong energy, which is very smart, intelligent, alam mo, yung, kumbaga balancing balance. Alright? Yun yung nakikita ko sa inyo dito. So, anong pinaka-advice sa inyo, Virgos? Ang advice sa inyo is to be really, may mga bagay like sa career mo, hayaan mo na lang. Just let it be and wag kang mag-put out ng anything na hindi maganda. Same with your relationships. Anything na hindi maganda, just don't do it. Okay? And wag kang masyadong naiinip kasi nga minsan, masyado kang walang, hindi pasensyoso, ganyan. So, just stay on the nicer attitude. Yun yung masasabi ko. And everything is parang mag-aano naman, magiging maayos din sa'yo. Kumbaga kung ano yung nilalabas mo, yun din naman yung dadating sa'yo, di ba? Kung anong what you put out there, yun din yung makukuha mo. Alright? So yan ang forecast mo for this month. Subscribe on YouTube and follow Hula Juan on Facebook para every month may abangan kayong forecast for your sign. Always remember, sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat maputi ang iyong intention. See you sa next reading.